Marahil isa ka rin sa nagtataka kung bakit sukdulan ang galit nitong si Antonio Trillanes kay Prrd at sa pamilya Duterte na kahit wala ng mga katuturan at walang kakwenta-kwenta na ang kanyang mga banat ay patuloy pa rin itong si Trililing basta't makapanira lamang sa pamilya Duterte kahit nagmumukhang tanga na siya sa harap ng maraming tao.
Mayor Sonny Trillanes. Mayor PJ Defensor.
Nag-ugat ang matinding galit nitong si Antonio Trillanes noong 2016 sa kasagsagan ng kandidatura sa pagkapangulo ng nooy mayor na si Rodrigo Duterte. Ayon kay Tatay Digong ay tinawagan siya nitong si Trililing at nakipagkita sa kanya kung saan ipinahayag ni Antonio Trillanes ang kagustuhan at pagnanais nitong maging running mate niya bilang vice presidente na agad namang tinanggihan ng nooy mayor na si Rodrigo Duterte. Matapos tanggihan ni Tatay Digong ang kagustuhan nitong si Trillanes ay dito na nga nagsimula ang paninira nitong si Trililing kay Prrd at sa pamilyang Duterte.
A lot of people are asking, ano raw ho ba talaga, bakit ganun na lamang kagalit po ni Senador Antonio Trillanes sa iyo at sa iyong pamilya? What happened? Hindi sa kasi alam ng mga kababayan ho natin na suddenly biglang nagngangaw. Akala mo natin, gusto niya ang balita noon, gusto niya maging vice presidente mo, hindi po natuloy yun. Tapos after that, talagang sunod-sunod na yung banat hanggang ngayon, damay na yung mga anak mo dahil sa, was there something na happened?
So si Trillanes, ano ito? Salbahe na tao. Salbahe talaga to. He takes it personal kasi believe masyado sa sarili. One night before the election, tumawag siya. Hindi ko ito kilala tong to. Ayaw ko magipakita dito sa mga ganitong klaseng tao. Yung magpahambog na mag muti-muti na talawan pala. Pagka ganun ka, magpakamatay ka sa prinsipyo mo, eh, sus. Tapos ito siya, gusto niya akong kausap, pumunta ako sa Lindel. Ito yung picture, the only picture that I have with him. Kinausap niya ako na gusto niya mag-vice presidente sa akin. Sabi ko, ayaw ko.
Ano ang naging reaksyon niya, sir, nung tinanggihan niyo na makatandem niyo siya sa vice presidente?
He's a very wily person. Wala, parang sabi ko, di ako tatakbo.
Sa kabila ng mga paninira ni Trililing ay patuloy na naninindigan si Prrd na tama lamang ang kanyang ginawang pagtanggi sa kagustuhan nitong si Antonio Trillanes dahil paano mo naman pagkakatiwalaan ang isang kagaya ni Trillanes na traidor at ambisyoso na maaaring traidorin si Prrd patalikod upang maagaw sa kanya ang posisyong pagkapangulo.
Pero hindi ko lang masabi, ikaw klaseng tao maging busy ko. Alam mo, pagkatapos ng inauguration ko, hindi pa ako nakababa, Jackson, na may putok na ng baril. Pareho kami ni Aquino. Mahulog na ako. It's very dangerous, ambitious kasi. Kaya gusto ko agad vice presidente. Gusto ito magpresidente. Hoy, Pilipino, gumising kayo sa mga ito.
Talo. Sorry, sorry.
Bukod dito ay isa pang dahilan ng labis na galit ni Trililing ay ang pagbubunyag at pagpapasara ni Tatay Digong sa kontrobersyal na mga bank accounts ni Antonio Trillanes sa Singapore.
Sarado na raw ang kontrobersyal na bank account ni Senador Antonio Trillanes sa Singapore nito lamang Setyembre 8 o ilang araw bago ito pumirma ng waiver at magsama ng mga reporter sa nasabing bansa para patunayan daw na wala siyang account dito. Sa eksklusibong panayam sa Pangulo, iginiit niya na meron talagang account sa Singapore ang senador.
Below is the screenshot of the DBS Alexandria account termination of Trillanes and where he sent the funds. He terminated it online on September 8, 2017, past 10 p.m., then left for Singapore after that to show his waiver of the bank teller doon sa Singapore.
Sa kabila ng pagtanggi ni Trillanes na wala daw di umano siyang mga bank accounts sa nasabing bansa, ay inilatag naman ni PRRD ang mga ebidensya at mga dokumento na magpapatunay na mayroon talagang kontrobersyal na mga bank accounts itong si Trililing at kung sino-sino ang mga nagdi-deposit o nagpapadala sa kanya ng pera.
Yung itong bank account na blue, yun yung nagbigay ng pera. Tapos siguro, yun ang nagbigay kasi co-depositor. Itong mga pera na ito, Arturo Angchua, Sian Sike, Michelle C. Patrico, international transfer, kita mo yung amount, John Gomez.
Sino itong mga ito, Mr. President? Itong mga binabanggit
It's either ito, mga taga-labas.
Inisa-isa rin ng Pangulo kung saan naman inilipat ng senador ang kanyang mga pera bukod kay Fabian Go.
Yung red, doon niya nilipat. So yung fund transfer withdrawal is 40 kay Juan Antonio F. Trillanes, pati Robert Fong. Ano, ewan ko kung sino yung Juan. Robert Fong, Juan Antonio Trillanes, yung second zero.
Fund transfer withdrawal, 36,000. Bank of East Asia, Hong Kong. Si Manila branch ito. Fabian Go, Roberto Fong. Tapos April 15, 2016, fund transfer na naman, Fabian Go, Roberto Fong. Fund transfer sa July 2016.
Kapansin-pansin daw na hindi gaanong malalaki ang mga transaksyon ng senador sa kanyang account. Sinadya raw ito para hindi masilip ng money laundering.
Maliliit lang eh. Kasi kung iisahin mo account yan, aabot yan doon sa limit na kailangan tanungin ka kung saan mo nakuha yung pera. Bank of Asia is 46. Hindi yan, maliit yan, hindi yan pakialaman. Pero doon sa bigger picture, yung country nagbigay nito, pinag-iipon-ipon yan lahat.
Ayon kay Prrd ay sigurado siya na totoo ang kanyang mga ebidensya dahil mismong ang gobyerno ng ibang bansa ang nagbigay sa kanya ng mga nasabing ebidensya.
I noticed, Mr. President, precise yung mga information mo. Ito po ba mga impormasyon na ito is you're getting this from another from a government source outside the Philippines?
Yes. I cannot tell you the country.
Pero ilan po itong nagbibigay sa inyo information? How many countries po, sir?
Isa lang. Galit yan sa money laundering.
Batay naman sa intelligence report na pag-alaman na ang pondong ito na natanggap ni Antonio Trillanes ay maaaring ginagamit upang pabagsakin ang ating pamahalaan.
Meron naman daw report ang intelligence community na ang pera ay posibleng ginamit ng senador para pabagsakin ang gobyerno.
Based on analysis, the funds being laundered by Trillanes and his group may not be for their personal use, but rather is being used for their cause and possibly to destabilize government.